Oh, Geronimo Street pa din tayo ha. Kasama natin flood control, September thirty.
Oh, magandang umaga, ah, September thirty, ah, twenty twenty-five. Oh, ito, babalikan natin to kasi nagbalikan daw. O kaya babalikan natin, ha?
Ayun.
Babalikan natin.
September thirty, araw ng Martes, huling araw ng uh, Setyembre at papasok na tayo sa buwan ng Oktubre.
Saan ba yun? Malayo pa ba yun, John?
Ayun na, pagliko dyan.
Malayo pa, ito na. Yan, kanino yan? Pati ang court. Yan, sige, pag pag wala nangyari, kunin nyo. Kunin nyo na! Yun! Oy, oy! Kunin mo na to, kukunin ko to. O, kunin mo yan, kunin mo. O, ito na, kunin mo. Mamili ka sa dalawa.
Baba ka dyan.
<laughs> Baba ka dyan. Inutusan eh.
Ah.
Paano pala to si Jen eh? Yun oh. Mabait pala to si uh, ano? Dog whisperer pala to.
Dog lover tayo eh.
Di na nga agad yan. Dog whisper.
Binulungan eh. Bumaba ka na dyan.
Di na nga agad yan, pare. Pasok ka.
Okay, madadala na yan. Pasok na tayo dito. At ah... Uh, putang dulas ah, no?
Ah, nakaka...
Peke ata itong buhaya ko eh.
Nakakaroon ako ng phobia sa...
Peke ata itong buhaya to.
Ikutin natin, dito tayo magdadaan.
Ah, okay. Geronimo Street pa rin tayo ah. Yung katabi ng uh, Moises sa uh, eskwelahan.
Sampa raw, sampa. Sampa nyo!
Sa'yo rin yan, oh. Sa'yo rin, sa'yo rin. Sa'yo ba yan? Ay, huwag mo pakialam yung sa'yo, yun nandun. Oo, oh, yun ang pakialaman mo. Kukunin ko yun. Kung pakialaman. Hindi pala sa'yo eh. Mamaya, mapagkamalang ka pa dyan magnanakaw eh.
Oo.
Hindi pala sa'yo, huwag pakialaman.
Sampa na, sampa na.
Oh, ayun oh. Oh! Tanggalin nyo, pati yung ano, payong. Eh pag hindi mo tinanggal yan, babalik, babalik yan. Diba? Yan, pati ang court na yan, oh. Mamaya, kukunin natin yan. Eh, ginigita nyo rito, daanan to. Alam niyo naman daanan. Oh, kanino to mga to? Kanino to? Motor!
Wala may-ari.
Kaya patawag ka ng
Ang daming tae ah.
Lona, pare! Lona! Lona, Lona, mo motor.
Puro tae oh.
Pati ano, ano yung mga suntukan na yan, oh. Pare! Pare! Kanino yung mga yan? Patanggal niyo yan, patanggal niyo. Tanggalin niyo yan, tanggalin niyo. Sampa niyo na kagad yung sampa. Pati motor.
Doon, doon! Eh, paikot-ikot pa doon! Malaman.
Patanggal niyo ito.
Ano, Merlita? Sa kalay manok. Ano na, yung bakal.
Pa, ang dami tao, kagulo na. Kagulo na. Kagulo. Oo, kanina hapon, linis na nito eh. Kagulo na.
Kaya, kaya, kaya na yan. Babalik sila yan mamaya.
Ano? Tignan pa lang nila yan.
Mamaya, mamaya, mamaya. Sa opisina mo lang punta. Wala po pwede.
Eh!
Ito, ito, ito.
Pukpok sa ulo eh.
Huwag mo na kulitin. Huwag mo na
Mabait si sir, mabait. Kinausap ko nga rin siya.
Huwag mo na, huwag na kulitin. Nagtatrabaho kami. Opisina ang usapan.
Ngayon na, tanggalin nyo na ngayon.
Oo nga, mamaya nga sa opisina. Nagtatrabaho kami mamaya.
Eh, ito oh!
Ay, ano, alam niyo naman ang opisina.
Kukunin ko na yan! Tanggalin mo na! Hindi pa pwede tatanggalin mo. Tatanggalin mo, nagsasalita ka lang. Pag sabi tatanggalin, tanggalin. Eh, tingnan nyo, oh, wala nang madaanan dito. Oh. Wala nang madaanan. Bali ka kayo rito eh. Sige, sapan nyo na, sapan nyo, sapan nyo. Ayaw eh, ayaw tanggalin. Kaya nga, tanggalin mo na. Hindi mo malaman kung anong unahin mo eh. Tanggalin mo. Tingnan mo oh. Doon, doon. Ano, lalagay natin.
Truck ko, hinihintay ko pa. Pangalawang truck na yung darating eh.
Lalagay pa natin.
Marami pa rin.
Kaya ng demolition yan.
Eh, tingnan mo, oh, oh, tingnan mo. Tingnan mo, kalilinis lang natin, oh, ayan, tingnan mo. Oh, tingnan mo. Oh, di ba? Kalilinis lang namin kahapon. Oh, tingnan mo eh, yung mga tambak pa dyan, oh. Ayan, nakakutin yan, lalagay doon sa mga truck. Eh, kaya lang, eh, ito, oh.
Pwede, oh, narate.
Matanggal yan, oh. Asa may bareta, John? John, kunin mo nga yung bareta. Ang bareta.
Bareta na, ah, bareta!
Tayo mo. O, dyan, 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 dyan mo lalagay, dyan, dyan, dyan. Doon na, lagay mo na yung patong mo dyan, oh, yan. Patong mo. Sa basura, yan. Para isang hakot lang. Gago sa kanila, hindi ko alam yan. Ito pa, oh. Ito pa.
Ito, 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 ang gamit ko sa ibabaw.
Oh, hindi tayo.
Kanya, kanya yan, de. O, di, di, lagyan na ito, baba mo na ito ba?
Ano pasira? Hindi, sisirain mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan, oh. Matik yan. Tingin ko lang dyan. Alam niya kung ano gagawin. Alam niya kung ano gagawin. Ah, matik yan. Usakin mo, Jun. Usakin mo. Para hindi na maano, babalik lang yan. Bareta. Toro, kuha mo. Kuha mo, kuha mo.
Daming ipis, oh.
O, tamo, ang daming ipis, oh. O, yan. Kanino yan? Yan pa, oh. Lagyan mo na rito yan, Lon, oh.
Alis yung lalaki. Sa loob ng salamin dyan. Parang bodyguard, eh.
Yung, yung, yung banda rito, lalagyan ng basura, ha? Lalagyan ng basura yan. Lalagyan ng basura ito, ha? Toy, ito, lalagyan ng basura ito. Doon na dyan, sa taas, sa taas, taas.
Eh, lagyan mo yung truck namin. Oo, lagyan mo. Oo. Sa may bandang dulo.
Pinaano ko eh, pinatoto na ko lahat. Paisahan lang, malinis na to.
Eh, papalitan yan eh.
Boss Wancho ng uh, demolition team.
God first.
Ito, magpapalagay ng uh, onting uh, mapping si Jen doon sa truck natin.
Eh, sa likod lang ha, sa likod ha. Sa likod.
Dahil wala pa yung uh, dahil wala pa yung ibang truck, no?
Oo, lagyan natin. Eh, alam mo tayo, ano tayo eh, multitask.
Kaya para maalagyan. Pero kung tutuusin kasi D P S ang ano niyan. Mapping hauling. Tol, tol. Nakikita kayo. Layo ka muna. Kaya nga eh.
Mamaya na, mamaya na po, ano, baka muna lang. Eh, paano natin malalagyan to? Kaya lagyan dito sa may dito. Wala ka ng ano, lagyan ng ano. O, di lagyan nyo ng ano.
Kahoy.
Oo, lagyan nyo. Sila na maglalagay.
Oh, dito kayo naka-assign ngayon ah.
Oo. May gigibayin na ako sa barangay.
Kailangan linisin, no?
Kailangan daw, malinis na bago iwan.
May gagawin ba dito? Wala naman.
May inauguration daw rito. Bukas?
Nang ano?
Hindi ko alam kung ano eh.
Ah, di, malala.
Pinapa-flashing din, no? No?
Malalaman niya sa schedule.
Meron akong gigibay barangay hall eh.
So, kailangan maklear to ngayon, ha?
May barangay nga ako ay gigibay sa Krikada ngayon.
Tapos, ano yung pinaka-latest nyo? Yung Wancho, mga in charge sa mga demolition eh.
Yung kay ano,
Ano yung huling giniba natin? Itong three seven, ano ba to?
three two three yata yun.
Sa oh, three two three sa Santa Cruz.
Oo.
District three.
Oo.
May,
Sa Kirikada, meron kaming ginigiba ngayon doon.
ah, uh, may next pa. Puro giba ang kayong barangay eh, no?
Oo, puro barangay kami naka-assign ngayon.
Uh, pagka demolo, pag,
Pero pag may mga clearing, sama rin kami.
uh, pagka gibaan, matic demolition team eh. Pero clearing slash clearing din to.
Oo, plus.
Pero priority talaga nila yung mga barangay na obstruction na ginigiba.
Oo, naka-schedule.
Oh, demolition team. Wancho, Bernardino at John Ramos. Hindi ka pa, hindi ka pa tinatawag ni John?
No comment.
Baka namimiss mo na eh.
Ay, hindi.
Hindi, ah, uh, baka, baka lang naman.
Hindi. Kaya ko na.
Ah.
Baloy.
Ito.
Baloy, picture.
O ito ang ginawa ni General, eh, dahil wala pa yung truck, eh, pakarga muna ng basura. Kahit mga plywood, plywood lang. Para lang makatulong kasi hinihintay yung ano eh. Baka magkaroon pala ng inauguration dito. Kaya dapat i-clear yung uh, lugar na to. So hindi pa natin alam kung ano yung inauguration, pero malalaman din natin yan sa G C natin. Diyan, may inauguration pala bukas eh. Hindi pa alam ha.
Oo, kaya nga nililinis natin to eh.
Kaya talagang kailangan clear. Malinis.
Wala tayong magagawa. Doon ka na opisina namin. Kaya sabi na sa'yo.
Tapos doon tayo, yun nandun.
<laughs> Ito pala driver. <laughs> Driver slash ano na.
Yan, sama nyo na yan, oh. Yung mga bato-bato dyan.
Ha? Saan?
Tanggalin mo lahat yan. Yun, yun.
Hindi na.
Ayan, yan, mga yan, yung mga tao-tao yan.
Ito nga. Kaya sa akin yun na yung upuan.
Kunin mo yung pakuha mo yung bareta, gagawa na naman bayan, oh. Duty. Review. Tingnan mo, oh. Dito naman sila gagawa.
Hmm.
Nakaraan dito.
Kaya nagtatabi ng kahoy.
O ngayon, tatabi rito, doon naman nila gagawin. Mga tao talaga, oo. Eh mga chairman kasi rito, yan ang papasimuno. Di ba dapat pag may nagtayo pa lang, tanggalin na nila. Eh hindi. Gusto pa nila tumagal ng ganyan, dumami. Ewan ko kung ano meron. Hindi naman flood control yan.
one hundred daw nga yan.
Ha?
one hundred daw siya. Sa Kubol.
Huh?
Oh?
Tapos fifty daw sa kuryente.
Uy, wa?
Tignan mo? Eh kung ang dami niyan, eh di ayahay.
Hayahay ang buhay. Yun, sinasabi.
Pati yan, yung mga yan, yung mga lola-lola na yan. Papaano lang yan, tatanggal lang yan.
Guys, guys!
Yun! Atake mo nga yung inodoro, yun, may inodoro ron, no? Oh, eh.
Wala bantayan din.
Lumutang na yung inodoro.
Wala bantayan.
Ayan, oh. Naglagay ng inodoro, tignan mo. Baka may tayo, teka muna.
Ay, oo nga, nakakabit. Meron? Diretso sa ano? Diretso sa...
Tapa mo na ng buo yan, Jun. Tapa mo ng buo. Tignan mo, oh. Okay, papaano natin doon?
Diretso sa ano?
Oo. Tapa mo na ng buo yan. Tingnan mo, oh. Bangketa, nilagyan inodoro. O, di ba?
Sasabog yan pag pinalo ko. Sasabog.
Wag, wag, sasabog yan.
Diretso sa ano? Sa drainage.
Diretso nun, oh. Sa drainage.
Ayos ah.
Oh, di ba? Wala nang hugas-hugas yan.
Ngayon lang ako nakita inodoro na sa bangketa.
Diretso eh. Ayan. Hmm, tingnan mo.
Tigas niya.
Huwag mo na ano yun, baka sumabog.
Yan, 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 yan. Yan, yan.
May laman! May baba wala siyempre.
Oh, tingnan mo, oh, yung lababo. Oh.
Matalsik yan, maka. Mata mo. Sa ilalim, ay sa ibabaw wala siyempre.
Baho eh, ang baho.
Nasa ilalim niya.
Bawa, kaya hindi ko inano eh.
Oo ah.
Oh, teka, teka.
Oh, sama, sama mo na dito, mga dito na lang, sama mo dyan.
Sa padalaw to eh.
Yan, pati ang mga kahoy na yan. Tangina talaga, tingnan mo kung kawalang yan, oh.
Di ba?
Bangketa, nilagyan ng inodoro. Diba? Pati mga yung mga kahoy na yan. Kuryente, oh. Live.
Yung orange, legal ata yon. Yung orange.
Oo, ito hindi. May cutter kayo? May box pa, oh.
Yes, box pa.
Kaya nga, ano yan? Jumper yan, ah. Asan ang kontador niya, mami? Asan ang kontador? Saan? Ando sa kanto. Sa, saan? Dulo ng walang hanggan. Sa dulo ng walang ina.